Abando walang awa kay Tito, ankle breaker ang ginawa sa play na ito, tumba ang nagbabantay sa kanya, pasok pa ang kanyang tira. Hindi lamang ito ang highlights ni Abando, isang solid block rin ang binigay niya kontra sa kanilang kalaban. Air Abando play para dito kay Lakay. Anyang laban sa Ulsan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. First play ni Abando laban sa team ng Ulsan, nagustuhan ng kanyang kakampi ang kanyang pasa, unang puntos para sa team ng Anyang. Sa sumunod na play ni Abando, ang ganda ng ginawa niyang tira dito, isang spin at magandang fadeaway, pasok ang kanyang tira, napakagandang opensa. Kapag athletic talaga ang isang player ay mapapabilib ka na lang sa galaw na kanyang nagagawa. Malapit ang replay na dulas ng konti ang kanyang defender, sinabayan pa ng fadeaway ni Abando, pasok ang kanyang tira, dikitan lamang ang score sa first quarter. Nakuha ni Abando ang rebound sa play na ito at nasundan pa ito ng hustle play mula na naman kay Abando na naging puntos naman para sa team ng Anyang. Wala talagang inaatrasan itong si Rhenz at kahit na tatlong players pa ng Ulsan ang kalaban sa rebound ay hindi basta-bastang bumibitaw si Abando sa play at nagagawa pa rin niyang tapikin ang bola papunta sa kanyang kakampi at nagiging puntos naman ito para sa kanilang team na Anyang. Rebound play na naman para kay Abando at bibihira rin lang ang mga guards na ganito, yung susugod sa loob ng paint para makipag-agawan sa rebound. Mintis ang free throw ng Ulsan sa play na ito, napunta ang rebound kay Abando na naging puntos naman para sa team ng Anyang mula sa isang magandang jump shot galing sa kakampi ni Abando. Mahalaga talaga ang bawat maliliit na bagay na nagagawa ng isang player sa loob ng basketball court dahil kadalasan ay ito ang nakakatulong para sa ikakapanalo ng isang team. Next play, nasa tamang lugar itong si Abando, nakuha na naman niya ang rebound at nasundan pa ito ng isang air Abando block at solid rin ang binigay niyang block sa play na ito. At nakakabilib talaga na ang isang six two player ay pangkaraniwan o madalas niyang nagagawa ang mga ganitong klaseng plays sa laro. Walang duda na isa nga si Abando sa mga kasalukuyang Filipino top players natin ngayon at nasa sistema na nga ng isang coach kung papaano niya gagamitin ang talentong ito at mapag-isa kasama pa ang ibang top players natin para sa Gilas team nang sa ganon ay maging epektibo at solid ang ating national basketball team. Balik tayo sa Anyang kontra Ulsan at narito ang mas magandang kuha ng block ni Abando, magandang timing kasabay ng athletic ability o kakayahan na makatalo ng mataas ang resulta, solid block nga para dito kay Abando. Next play, import ang nagbabantay dito kay Abando, di hamak na mas malaki at kaparehas pa ni Abando na athletic. Pero ano ang ginawa ni Lakay? Nag-set up ng kanyang offense, fake papunta sa left, biglang kabig sa kanyang right, nakakuha ng buwelo, isang high floater, walang nagawa ang import at local ng Ulsan na sumabay sa kanya sa ere. Hindi magagawa ni Abando ang play na ito kung hindi ito mataas tumalon at kung hindi rin ganon kabilis ang galaw nito, pero buti na lang at athletic nga ang six two guard na si Lakay.
Nasa tamang lugar na naman itong si Lakay, inabangan ang pagbagsak ng bola sa kanya napunta. Tsansa naman ng Anyang maka-score at muntikan pa nga na isang slam dunk ang nagawa ni Abando. Nagawa naman niya pero yun nga lang ay merong foul sa naunang player ng Anyang bago ang follow-up dunk ni Abando. Highlight na sana pero mas nauna talaga ang foul ng Ulsan. Next sa Abando play, ang ganda ng ginawa ni Abando kay Tito, isang ankle breaker. Dahil na nga rin sa bilis at dribbling skills ni Abando ay hindi na nakasabay ang kanyang defender. Tumumba pa ito at naipasok pa ni Abando ang kanyang layup. Isa ito sa best play ni Abando ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four season ng K B L. Tinignan natin sa slow-mo at grabe ang ginawa ni Lakay, nag-set up ng kanyang opensa between the legs, fake sa right, biglang atake sa left side. Tumba na nga ang defender at hindi na nakasabay at pagkatapos ng play na iyon ay muntikan pa ngang makakuha ng steal itong si Lakay. Nagkaroon naman ng isang magandang block shot itong si Rhenz sa play na ito at nakakadalawa na nga siya sa game na ito. Napunta naman ang bola kay Abando at nasundan ng isang foul play, free throw ang ibibigay para sa team ng Anyang. Sa paparating na laro ng Anyang ay makakalaban nga nila ulit ang team ng Ulsan Hyundai Mobis at magkakaalaman sa game na ito kung nagawan na ba ng paraan o meron na bang mga plays ang Anyang na mas magpapabuti pa sa kanilang opensa dahil sa opensa lang talaga sila nagkukulang at pagdating naman sa rebound ay wala silang problema. Mas nagiging madalas o mas marami ang mintis ngayon ng Anyang na nagiging dahilan naman ng kanilang pagkatalo at ito ngayon ang kailangan na masolusyonan ng Anyang at dapat ay mapabuti nila ang kanilang mga plays para sa mas mataas na percentage na pumasok ang kanilang mga tira. Hyundai Mobis ang susunod na makakalaban ng Anyang dito sa K B L at medyo inaalat rin ang Anyang sa kanilang last games at nasa adjustment stage rin ang Anyang dahil na rin sa hinahanap pa nga ni Umari ang kanyang best game na hindi pa niya naipapakita at may epekto talaga sa isang player ang matagal na hindi paglalaro at kakailanganin rin niya ng oras para sa adjustment, pero ang sigurado ay babalik at babalik rin ito sa top shape itong si Umari para sa team ng Anyang.